Hello and for today's video! So ito na nga, nagsimula na kaming mag-travel papuntang Craters View or ang tinatawag nilang Mount Pinatubo. So madilim-dilim pa yan guys, mga 5:30 AM pa siya at makikita nyo naman ang daan ay lubak-lubak. Yung daanan parang ilog siya na mababa lang yung tubig. Tapos yung lupa niya is hindi siya lupa kundi lahar. Ilog siya na natuyo guys, parang ganun yung outcome niya. Yan, kita nyo naman yung tubig, di ba? At syempre sabi ng mga expert, magmask daw tayo dahil maalikabok kasi nga naman hindi naman lupa yon kundi lahar. At yan nga natuwa ako kasi may nadaanan kaming kalabaw. Wala ka namang makikitang kalabaw sa city, di ba? Sobrang nag-struggle talaga ako sa pagkukuha ng video guys dahil sobrang maalog nga yung daanan namin. Syempre iniisip ko, sabi nila isang oras lang daw ang biyahe dito. Kaya akala ko isang oras makikita ko na yung Mount Pinatubo. Pero tama nga ba yung nasa isip ko? Tignan natin sa susunod nating video. Thank you for watching!
Doon dumadaan yung mga